Hello guys, welcome to my vlog.
Ate, pang-alay kay Mama Mary sa loob, te, 20 lang, te.
Andito tayo ngayon sa Baclaran. Simba tayo. Ang araw ngayon ay Martes, so dadaan na rin tayo sa church kasi ganun din naman, nandito na tayo, may bibilin lang tayo mga paninda dyan sa loob ng Baclaran Mall. Mainit guys, ayan, payong-payong tayo. Payong tayo. Mainit. So ayan, lumabas na tayo ng church. Dito tayo sa palabas na ng hallway. Hallway ng church palabas. Ayan guys, maraming tindera. Maraming tao kahit Martes pa lang. Marami rin tao.
Tempered na po kayo, ate, kuya. Libre na pakabit. Pwera lang sa may sabit. Tempered glass na kayo, ate, kuya. Tempered glass, 50 na lang. Libre na palagay.
Bili tayo ng mga paninda.
Pasensya na po ako naliligaw po kayo. Bawal po tayo dito po mag-park. Pusuyo lang.
So, nagbabasa po kayo ng inyong mga sa para sa nyo. Yung dito na yung pa po, huwag dito. Kasi nagpropose
Ayan guys, bumili tayo ng tsinelas. Daan tayo din ulit dito sa mga sapatusan. Op. Diba? Sa ating kapayong-payungan. Hello. Mainit, kaya tayo ay nagpapayong. Lansones. Mga bilihan ng tsinelas dito guys. Ayan. Dami. Mga bultuhan ng mga tsinelas. Ayan sa gilid. Ayan. Sobrang init guys. Ayan, Aklar and Bigong Milenio Plaza. Diyan tayo papasok guys. Balikan ko kayo mamaya. Kay ligpit muna natin kasi mainit <laughs> guys. Ay guys, sa loob, ayan. May mga sapatos din dito. Bibili ako ng payong pag-uwi. Payong. Sapatos. Welcome to my vlog. Tayo guys sa ating pupuntahan. So, bibili tayo dito ng ano. Ayan. Yan. Bibili tayo niyan.
Magkano ganito siya Ito? Tatlong piraso, 30.
Puting packing tape lang no. Yan. Gaw na yade. Ay! Ay, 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 ay. 150. Yan.
Sagad sa kuano, eh, meron kayo yung pang label, yung pang parang ganyan na may kulay, pangkulay, ano bang tawag doon? <laughs> Hindi ko mabigkas kung anong pangalan nun. Yung pang level na may kulay, be. Mayroon. Ano bang tawag doon? Ayan guys. Ang ating bitbit, ang dami. Kaya tiyaga lang tayo guys. Ayan. Magaan lang siya. Ha? Hindi na?
Okay po ako sa live niyo.
Kayang-kaya? Welcome to my vlog!
Hello! Welcome to my vlog! Hi!
So, ayan guys. Sumakay tayo ng e-bike kasi hindi na natin kayang buhatin dahil mabigat na. Ayan siya. Hatid tayo ng papuntang ano, paliparan sa jeep. Alisin natin ito kasi sakit kasi pag walang bag. Hirap pag walang service.
Paliparan. Dito po ang tamang sakayan ng paliparan.
Jeep lang tayo kasi para makatipid sa pamasahe. Guys, sumakay na tayo ng e-bike kasi nga hindi natin kaya. Kakanin, nagutom na ang lola nyo, kaya eto, magmimerienda tayo. Gusto ko dalawa. Magkano yun, ate? Para pagdating sa bahay, may kakainin din ako.
Thank
you. Ayan. So, yung bagahe natin, na andun na sa jeep. Yeah.
Dalawang selfie!
Dito lang ako. Dito lang ako. <laughs> Yan. Halong. So guys, nandito na tayo sa bahay. Ayan yung pinamili natin kanina sa Baclaran. Medyo madami-dami rin po kaya mabigat ang sakit sa balikat bumitbit. Kasi commute lang tayo. Yan. Mga paninda. Mura lang kasi doon guys, kaya doon pa tayo dumadayo ng pamimili. So, ayan lang po guys. Salamat sa pagsama nyo sa vlog ko na kakagala sa Baclaran. Thank you so much. See you next vlog.